Yo, what up? Dito kami ngayon sa... Uh, check natin. Lagi namin check yung coolant kung ano. Nagbawas? Ha? Tingin? Dawan mo nga dito. Hindi nga. Ayos ah. Hindi nagbabawas ah.
Ano na?
Ha?
Ito, ito, nagbabagal.
Tayo pre.
Aklan.
Saan tayo pre?
Wala yung kasama natin, pare.
Kaya
Kasi chapsoy sa daan yun.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Hindi.
Hindi. Hindi mo na ako.
Tawagan mo na ba?
Hindi sumasagot eh.
Wala tao. Wala na, pwede na natin tayo.
Kayang bigyan pa dito.
Ay, si Arvin sa napart.
Ito na ngayon yung mga sinabihin yung gonggong sa tuktok na kami tumutungtong. Ito yung hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin pataas kamay ng pataas.
May tabing kalsada.
Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas.
Ayan.
Sa amin na to palabas, mabanas kaya nang mabanas. Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas.
Wala, wala pa. Cancel na.
Dalawa pa. Ano yung luto, Bi?
Tao ba so? Pwede ba to?
Busy ka ate.
Ya, towel ya.
Dags, atin ba yung towel?
Towel.
Hindi, hindi daw.
Sige po, thank you po.
Tingnan, Abi. Ano laki?
Pagkain namin ng mga tropa ko to.
Solid. Ano yung tropa mo?
Mm-hmm.
Mga nano?
Mga ano, umpa-lumpa.
Umpalumpas?
Palong pa.
Willy Wonka?
Umpa, lumpa.
Dito na natin open eh.
Naman.
Piniritong manak.
Mana?
Manak.
Golden ano yan?
Manak.
So, solid niluluto mo, ha? Niluluto mo yan?
Wala na kuya, iniwan ng...
Oh! Nagluluto din pala ng sponge. <laughs> Boss. Ito, boss.
Nakasend ako.
Agad ng resort mo, boss, ah. Ano masabi mo kagabi, boss?
Okay lang. Masaya. Nakasaya naman yung mga nag-tourist spot dito.
Ah, mukhang tourist spot. Ay, dito. Tama sama dito.
Kupal. Ito.
Bibi, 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 bibi.
You know? Three little beavers.
Merv.
Basic, puke lang ina mo.
Alright!
Ah, mga pelo kanina.
Kaya, alright!
Gago! Ano yung euro?
Hirap na ako, putang ina, tumatanda na ako.
Hindi nakita. Hindi nakita.
Tingin ako, tingin ako. Ayan na, ayan na.
Transform.
Nakakatakot.
Ayan na.
Ayun o. I hate you, drugs.
Ay,
Ay na.
Gago!
Alam mo ah. Alam mo ah.
Ayun o. Nakakatakot ka no?
Nok, isang palaka nga, Nok.
Transform.
Palaka nga, Nok.
Ano? Transform!
Gago. Gago crush.
Kaya mo ba?
Kaya pa, pre?
Bilisan mo.
Alam mo ah.
Ang bagal na.
Wala na. Wala na. Mabagal na.
Wala ang bagay, hindi ganyan yun eh.
Hindi na kaya. Hindi na, hindi na
Hindi ko na kaya.
Wala na.
kaya.
Hindi ko na kaya mabilisan.
Tangina. eighteen ka pa rin eh.
Hindi na kaya.
twenty ka na ngayon.
Hindi na kaya.
Hindi ko na alam.
nineteen ka na eh.
Tangina mo, wala ka na.
Wala na. Wala na.
Hindi na kaya, Nok.
Wala na.
Palaka na lang, palaka.
Wala na tayo.
Wala ka na lang yan.
Ano pre? Pakilala muna.
May lason ba to?
Pakilala mo na, Nak. Pakilala mo na sa video.
Pakilala ka muna sa video.
Pakilala mo sa video.
Uy, wala pang bagoong yun.
Yung vlog mo po.
Pakilala ka muna. Ano pangalan mo?
Pakilala mo na. Ano pangalan?
Ang ilang yung mamatay. Alam ko yan. Probinsyano ako.
Ay, yun o, sinasabi ko sa'yo.
Ah, vlogger.
Vlogger yan eh.
Vlogger yan eh. Ayun o.
Dami mo, dami mo, dami mo.
Ano, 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 ano kang vlogger mo?
Ah, ano? Tokha.
Ano kang vlogger?
Pakilala mo muna sa kanila, pakilala ka.
Toka T V.
Tokhang.
Toka T V. Ayun o.
Yun. Yun.
Ang pait.
May lason nga eh, malamang mapait. Di ba po nahugasan?
Ah, ah.
Yun, di mo wala nahugasan eh.
Pwede ba?
Ah! Nahulog na eh.
Nakita namin.
Kailangan.
Nakita namin yan eh, sa tabi ng
Yung, ay, ay yung sa libraries.
Ay, yung tite.
Ayoko niya, may lason yan eh. <laughs>